Kumbaga itong tela to malambot, kaya kahit itaas kong ganyan, pag binaba ko, bababa kusa.
Ganun kalaki ang baso nila. Oh. Mug talaga. Galing pang Amadeo. Sa Amadeo lang daw sila kumukuha ng coffee.
Hawak ko lang,
Coffee beans. So, yun. So, this is only one oh nine. Yan, try natin. Hot ito. Sarap. Isang taon na ako dito sa Cavite pero hindi ko pa natatry yung Subi-Monte Cafe. Brewing since twenty oh nine. Try ko. <laughs> Try natin. Sana meron sila ditong espresso machine. Ito siya. Ay, meron nga. Meron ng espresso machine. Yun. Ah, ano yung pinaka-famous na coffee? Kayo ang barista sa ano?
Anong bestseller po sa coffee po? Hot po or cold?
Ah, hot.
Ang pinakaano po madalas ano, yung Subi-Monte Blend po, parang Spanish latte po siya. Yung may condense, yung may condensed milk po.
Parang Spanish latte. Ah, may condense.
Opo.
Spanish latte with condense.
Meron pong ano, kape mocha, yung may chocolate naman po.
Okay.
Cappuccino, kape latte,
Ilang shots na coffee mismo yun? Yung double, yung, ah?
two shots, double shots.
Double shots. Sige. Sa double shots, um, ano ang pinakamas, ano? Coffee, yung, yung sa inyo mismong ano, gawa?
Ano po, yung, yung po, Subi-Monte Blend, yung hibo-hibo, yung may condensed milk po.
Monte? Oo. Okay. Sige.
Sa ano pa po?
Double shots yan, ano? Yan lang muna.
Dining po, take out.
Dine in po.
one nineteen po.
Gcash na lang.
No, no talaga yun.
So ito guys, yung kape latte nila.
Kumbaga itong tela to malambot, kaya kahit itaas kong ganyan, pag binaba ko, bababa kusa.
Ganun kalaki ang baso nila. Oh. Mug talaga.
No, yung
Cute naman. Pero binigyan nila ako ng sugar. Hindi ko naman kailangan mag-sugar. Pero yung beans na gamit pala nila, galing pang Amadeo. Sa Amadeo lang daw sila kumukuha ng coffee.
Hawak ko lang,
Coffee beans. So, yun.
hawak ko lang.
So, ito yung kanilang mga ano dito.
Naku, wag, masisira.
Mga
Ito nga ang mga to.
Ayan na naman. Ako.
Cold. Tapos ito.
Kakainis naman.
Ayan. Uh-huh. Tapos may mga teas din naman. Tapos, yung mga ganyan.
Teka lang ha.
Yung ganyan. Oh, hanapin natin yung coffee. Ito ang kanilang menu. Pero parang wala akong nakitang coffee. Lahat lang ito tea. Ano ba? Dito baka nandito sa kabila. Ha?
Aabutan na naman ako.
Wala din dito eh. Hmm. Wala. Wala rin dito. Mga cold ito eh. Cold phrasing. Wala talaga siya. Ah, siguro nandito sa ano. Pero wala siya. Nandun sa ano kasi naka-display ito. Okay lang. So this is only one oh nine. Yan, try natin. Nasira ka agad oh. Ginalaw ko lang. Nasira agad. Try natin. Ang laki talaga nila. Mug. Pero double shots ito. Let's try. Try natin. Hot ito. Sarap.